Eto, mga kababayan ko, iniiyakan ni uh, Congressman Marcoleta. Panay po ang iyak ni Congressman Marcoleta dito, mga kababayan. Opo, mga kapatid, panay ang uh, iyak ni Congressman Marcoleta sa isang vlogger na kamukha ni Rendon Labador. Pero ito, mga kababayan ko, uh, Labrador. Ito, mga kababayan, panoorin natin to, mga kapatid.
Ng Iglesia ni Manalo. Ah, Iglesia ni Manalo na Diablo na nagsasabing Iglesia daw ni Kristo. Itong si, itong si Marcoleta ay talagang demonyo din na katulad po ni Quiboloy.
Teka lang ha.
Paano
Napakinggan nyo si Labador ha.
ko nasabi? Mamaya po papaliwanag ko sa inyo kung gaano po kademonyo yung pusong Marcoletang ito.
Okay, mga kababayan ko. First of all, mga kapatid, ito pakinggan nyo ako mabuti. Unang-una sa lahat, mga kababayan ko, nais ko lang pong sabihin na hindi ko po kinakampihan yung kapwa natin na content creator. Opo, totoo lang, hindi po natin kinakampihan yung uh, uh, kapwa natin content creator dito na minura yung uh, isang uh, kumakandidatong senador, tapos minura po yung uh, yung uh, tagapamahalang pangkalahatan ng iglesia na si kapatid na Eduardo V. Manalo. Ako po ha, mga kababayan ko ha, nasabi ko sa inyo to, mga kapatid. Sapagkat mga kababayan, ito hong, uh, ito hong uh, kapatid natin ay naglabas lang naman ng kanyang sama sa loobin regarding dito sa pagig sa regarding dito kay Marcoleta, mga kababayan. Pakinggan niyo mabuti.
Itong malaking matang itong ito na masasabi mo talagang diablo rin katulad ni Quiboloy.
Ni Quiboloy.
Mister Chair, yung vlogger na yan, ang pangalan niya sa social media is Epifanio Labrador.
Yan si Epifanio Labrador.
Hindi ko po siya kilala. Narinig po niya yung narinig po ninyo kung murahin niya yung aking relihiyon na kinabibilangan. At pati po ako'y pinagmumura niya, tinawag po niya akong demonyo, lahat. Pero hindi po ako kumikibo. Ang sinasabi ko lang, kung tayo'y talaga ay i-address po natin ang mga ganitong klaseng paninira na mga narratives, ay siguro po pati itong mga gal- ganitong klaseng tao ay maipatawag din natin. Ako po,
Okay, mga kababayan ko. Si Epifanio Labrador ay ipapatawag nila sa Congress. Ayan na, sa Congress, mga kababayan ko. Well, I would like to say to Epifanio Labrador, you're effective. <laughs> Congratulations. <laughs> Congrats kay uh, Epifanio Labrador, mga kababayan ko, dahil ipapatawag siya sa Congress. Pero ito, mga kababayan, asiste.
Ako, hindi ko naman, hindi ko naman, hindi ko kino, hindi ko kinakampihan si Marcoleta, hindi ko rin kinakampihan si Epifanio Labrador. Aminin ko sa inyo, may nakita akong mali, mga kababayan ko. May nakita akong mali, mga kapatid. Alam niyo yung nakita kong mali dito, mga kababayan ko? Yung minura niya ang isang uh, or, uh, isang uh, sekta o isang organization, no, isang uh, reliyon na kumakatawan sa napakaraming miyembro, mga kababayan. The reason kung bakit, mga kababayan ko, hindi dapat ganun yung pagko-content natin. Kaya mapupulaan tayo because, mga kababayan, tayo bilang content creator, nakikita yung pag-uugali natin na kahit pala ang relihiyon ay kaya natin bastusin. Eh, hindi po maganda yon, mga kababayan ko. Opinion ko po yan, ha. Ha, I, I told you guys, hindi ko kinakampihan si kapatid na Epifanio at lalong-lalong hindi ko kakampihan si Marcoleta, mga kababayan. I'm saying this, mga kababayan ko, because uh, ay, Kristiyano ako eh. Mga kababayan ko eh. Kristiyano ako eh. Ayoko lang, mga kababayan ko. Ayoko lang nang pati ang social media gagamitin natin sa kabalahuraan, mga kapatid. Yun lang gusto ko sabihin dito. Pwede tayong mag-opinion, magsalita at ilabas ang ating sama ng loob, mga kababayan ko, pero nang hindi tayo gumagamit ng pagmumura. Mga kababayan, tama? Correct me if I'm wrong. Kasi once na magkamali tayo sa social media, tandaan mo, at binabanatan mo at kinukundina mo yung isang tao, ang, ang magre-reflect nito sa buong mga sa, sa buong mga nandito sa loob ng social media. Tama ako? Kahit hindi kami gumagawa ng ganun, madadamay kami because that is the image na establish niya sa taong bayan. Mga kapatid, so totoo lang. Ngayon, ano naman ang pakialam ko dito kay uh, Congressman Marcoleta na umiiyak kay Epifanio Labrador? Mga kapatid, eh bakit ka ba nga, bakit ka ba nga minura ng ganun ni Epifanio? Bakit ka, bakit ka binalahura ng ganun ni Epifanio Labrador? Tanong ko lang ha, tanong ko lang ha. Tingnan, tingnan niyo dahilan niya.
Kahit na po ano pang sabihin nila, I will just stay as I am. As transparent and as accountable as I am. Be- because right now, what we need are people that can probably criticize us to the height of even abusing their rights. Pero ako po, walang problema sa kanila. Ay, ay darating din po ang panahon that these people will be rendered useless at wala nang maniniwala sa kanila until time will come na masasabi ng tao that they are stupid, useless people and they are simply liars.
O, maganda 'yon. Ito, mga kababayan, bakit, bakit, bakit ka sinabihan ng ganun? One thing that I know is may alam si Epifanio sa'yo. Or, makikita namin dito sa social media na you are unfair. Being as a, you are unfair. Yes. Mga kababayan ko, bakit, bakit ko po nasabi?
First of all, I am not against to I N C sa kanilang ginanap na peace rally. I know the intention and I know kung papaano nila ito ginawa. Correct. Mga kapatid, paano ito ginawa? Ang hindi ko lang din naman nagustuhan sa iyo noon, uh, Congressman Marcoleta, yung peaceful rally na ginaganap ay naging political rally. Para sa akin na, hina, para sa akin na hinijack mo 'yon. Oo, sa totoo lang, para sa akin hinijack mo 'yon. Uh, sorry, sorry to say ha. Uh, opinion ko po 'yan. Na hinijack mo yung ganon. Na sinabihan ka ng ganyan. Pero tanong ko lang, ah, uh, Congressman Marcoleta, total naman na-open na po yung kay uh, Epifanio Labrador. Sana tanungin mo rin yung mga content creator na nakapaligid dyan sa inyo sa, sa grupo ni Duterte. Di ba? Buti nga sa'yo, demonyo. Hindi sinabihan ka ng demonyo, nag-react ka na ng ganyan eh. E yung ginagawa nga kay Presidente Marcos na araw-araw nilang dinidemonyo yung mga utak ng taong bayan, sinasabihan ng bangag eh. Hindi nagrereklamo si Presidente, ikaw pa kaya? Di ba? E tanong ko lang ha, Congressman Marcoleta. Ang tanong ko lang ha, eh kung araw kung araw-arawin nga kung araw-arawin nga ng mga vlogger ninyo, si Pangulong Bongbong Marcos sabihan bangag, 'di ba? Magnanakaw, gawa ng kung ano-anong uh, meme sa social media. Hindi nga kumikibo yung presidente namin eh. Ikaw na sinabihan na demonyo, galit na galit ka. Remember, you are a public figure. Tandaan niyo po yan. Public figure po kayo. Alam namin na may damdamin kayo. 'Di ba? Alam namin may damdamin kayo, nasasaktan kayo because of uh, because of nangyayari sa inyo. Pero ang tanong ko dito, Congressman Marcoleta, bakit po patola kayo? 'Di ba? Bakit po patola kayo? Sana po kung sana po Congressman Marcoleta, magbalik yung dating Marcoletang kilala namin. Kasi ako may kilala akong Marcoleta na tumutulong sa taong bayan. At hindi ko at hindi at iniingatan na pinoproteksyonan ng mamamayan. Tumakbo sa Sagip Party List yun. Yung kilala kong Marcoleta. At yung Marcoleta ang kilala ko, mga kabayan, nakilala ko nung Uniteam pa. Na napakaganda ang hangarin para sa Pilipino. At yung Marcoletang nakilala namin, tandaan nyo po ah, naming mga vlogger, ay hindi po pumapanig sa mga taong pumamamatay tao. Yung Marcoletang kilala namin, pro-life, mga kapatid. At yung Marcoletang kilala namin nung kampanya, mga kababayan ko, nagsasabi ng totoo at hindi patola. Pero bakit ngayon po, yung Marcoletang kilala namin sa Sena- Kongreso, tumatakbo para sa Senado, hindi na namin kilala? Yan ang masakit na katotohanan, mga kababayan ko. At parang gusto niyang palabasin ngayon, mga kababayan, ganito. Patola? Ganyan ang nangyayari? Well, It's your choice. Not mine. Not ours. Hindi po sa amin lahat. Ikaw ang pumili niyan. Kung nasabihan ka man demonyo ka ni Epifanio Labrador, pag-usapan nyo na lang sa Kongreso yan. I don't say that you deserve, mga kababayan. I repeat, I don't say that you deserve at tawagin kang demonyo, mga kababayan ko. <laughs> Kaya kung patola si Marcoleta, mga kababayan, <laughs> hindi po yan yung kilala namin na congressman na Marcoleta ang pangalan. Okay? Maraming salamat po. And thank you very much for watching at nakaabot ka sa punto na to. Maaari bang comment at i-share, mag-like at i-like ang ating live streaming. Huwag mo na rin kakalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe. At i-hit mo na rin yung, yung notification bell para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na gagawin natin. Alright, mga kababayan ko, yung kilala kong Marcoleta, hindi patola, mga kababayan ko, sports sa laban. Yung Marcoleta ngayon, hindi ko talaga kilala.